Magandang hapon po sa lahat. Nagbabalik po tayo dito sa aking YouTube channel po. Ayan, Samuel Soriano TV 29 po. Ayan, para pag-usapan na naman ang mga barya nandyan sa ating harapan po. Ay. At titignan natin kung magkano po talaga ang kanilang mga presyo, price natin, kung magkano ang mga selling price sa mga platform po natin. Magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, lalo-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po sa lahat. Ayan po, kung gusto niyo po ang ganitong mga topic about coins po, ayan, pakipindot naman po ang ating mga notification bell, subscribe po para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang pera po ng Indonesia. Ayan po, aluminum po. Nababad sa tubig eh. Ayan, 500 rupee po. Nababad sa tubig ang ating pera ng Indonesia. Ayan po, ang pera po ng Indonesia, 500 rupee. Ayan. Hindi na siya kagandahan pero napakaganda sana. Aluminum lang po ito. Tignan natin kung magkano na ang kanyang selling price sa mga na platform natin na pamilihan po. Ayan po. Issue, Indonesia po. Kilalanin muna natin siya. Period, Republic po, 1950 up to date po. Type, Standard Circulation Coins. Years, 2003 po. Value, 500 rupee. Currency, rupee. 1965 up to date po. Composition po, aluminum. May bigat po itong 3.1 grams. May haba po itong 27.2 mm. May kapal po itong 2.5 mm. Shape round. Siyempre, orientation, middle alignment po. Ayan. Excuse me po. Number N-1676. Reference number KM-67. Ayan po, yung kanyang nasa likod po ay jasmine flower. Ito nandito sa kanyang harap. Ayan po, flower po kasi yan. Kung tawagin nila yan ay jasmine flower. Ayan po, scientific name. Ayan po, flower po kasi yan. Ayan, malabo lang kasi nababad sa tubig. At ang kanyang likod naman po ay isang agila. Nakasulat po, Bank Indonesia at saka yung kanyang year. Ayan po. Wala po siyang percent kung ilan ang ginawa. Wala rin mintage. Tanging presyo lamang po doon sa numista ang kanyang naibigay na selling price. Ang kanyang very fine po 20, extra fine 20 po. Yung kanyang almost uncirculated 36, uncirculated 38. Ayan lamang ang kanyang ano, wala siyang percent, wala rin mintage kung ilang pirasong ginawa ng Indonesia po. Kaya dumako tayo doon sa kanyang price, selling price, para malaman natin kung magkano na talaga ang ganitong mga coins. Ayan po. Nakakita naman tayo doon sa numista.com po nang nagbebenta nito ng $6.79. Mayroon naman pong $4.60. Ayan po. Doon naman po sa ebay.com po, mayroon naman nagbebenta nito ng $7.11 din, $7.2 at saka $12.93. Doon naman po sa carousel po, tayo nagpunta doon at magmasid-masid kung mayroon tayo makukuha. Ayan. Mayroon naman po tayo nakuha yung apat na piraso nito, binebenta niya po ng 4,500 po. Ayan. Ang seller po doon ay si One Stop Reality. Ayan. Center. Mamaya sabihin nyo, hindi kayo maniwala eh. 4 pieces po nito, ang binebenta niya ay 4,500. Ang seller po doon ay si One Stop Reality Center. Ayan po. Nakakita rin tayo ng presyo doon ng 65 pesos per piece. Ayan. So hanggang dito na lang, hanggang doon na lang po ang ating maibibigay na kanyang presyo tungkol sa kanyang selling price. Ayan po, sa mga platform. Ayan, ang ating Indonesia coins, 500 rupee. Ayan. So hanggang dito na lamang po ang ating vlog sa hapong ito. Ayan po. Magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. So hanggang dito na lamang po. Keep safe po sa lahat. Bye-bye.